Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Ito naman po ang inyong lingkod, Sister Jess Caredo ng Children of Light Catholic Charismatic Community sa ating programang May Liwanag kay Jesus.
Kami ay nabuhay sa iyong Espiritu. Diyos ay buhay. Diyos ay buhay. Diyos ay buhay. Diyos ay buhay sa akin. Karapat-dapat kang purihin, karapat-dapat kang sambahin.
Ang ating episode ngayon ay tropeo ng pagiging huwaran sa serbisyo publiko at mga programa ng kanilang bayan. Gayun din sa episode na ito, tampok ang simbahan na gumagabay at nangangaral sa lokal na pamunuan upang sa mga pagkakataong nalilihis na ito sa ibang landasin. Ito ay kamalayan tungkol sa maayos na pamamahala sa lokal na siyudad ng Naga.
Isa sa mga nakatawag pansin sa amin ang hile-hilerang mga parangal ng Naga sa pamumuno ni Mayor Jesse Robredo. Mga parangal mula sa pinagkakatiwalaang award-giving bodies sa loob at labas ng ating bansa. Binisita namin ang Naga City upang makapanayam si Mayor Jesse Robredo at ang kanyang mga kagawad at ibinahagi nila sa atin paano ang estilo ng kanilang pamamalakad.
Both education and the religiosity of the people could have contributed to this kind of uh, level of social or political maturity. Malaking tulong na ang community is a young community, tapos may certain level of social awareness na nakakatulong for self-determination and governance. And then yung religiosity, totoo rin yun. Actually, this is our history. We have a history which is religious in nature.
Birhen ng Peñafrancia at Naga, hindi mapaghihiwalay. Ito nga ba ang naging pundasyon nila sa isang maayos na pamamahala? Governance is a shared responsibility of public official and citizenry. Ito ang paniniwala ng mga Nagueños at dito nakilala ang Naga City dahil pinalawak nila ang kapangyarihan ng mga mamamayan. Ating kamustahin ang kalagayan ng Naga City in terms of political and economic situation.
Maayos po yung aming lugar. Ang aking pagtansya, twenty percent of all the investments being made in the region. Dito sa Naga inilagay. Uh, in the last sixteen, seventeen years, yung number of business establishments has tripled. Uh, kaya kung sa pang-ekonomiya, uh, palagay ko ito na yung pinakamaunlad sa uh, Bicol. When a study was conducted, I'm not sure right now kung ano yung, yung, yung data. Politically, ito yung lugar na independent-minded yung mga tao. Uh, ibig sabihin, nagpapasya rito base sa kanyang paniwala at pananaw. Uh, ibig sabihin na uh, pupunahin dito ang pamahalaan kung kailangan niyang punahin.
Ang, ang malinaw sa amin ay we have nothing against the mayor as a person. Sana ma- masanay yung mga taga-Naga, masanay yung taga-City Hall, masanay ang ating mayor sa isang diskurso na lalo na yung tinatawag nating ethical discourse. Ito ay isang diskurso lamang. Mag-usap lang tayo sa level ng issue. Yung Peñafrancia is a three hundred year old devotion. It will turn three hundred years in two thousand ten. And we take pride on it. We, we see that as a gift to the Nagueños. It is a gift to the Bicolanos. Ibig sabihin na pwede naman sanang nailagay ang devotion ng Peñafrancia sa ibang lugar. Pero bakit sa Naga? Bakit sa, sa Bicol? So, ibig sabihin, we see this as a gift. We see this as a precious gift from God. Kaya may tungkulin kaming ipagtanggol ito sa tinatawag na creeping secularization or creeping commercialization.
Um, recently, ito nga sa Peñafrancia Devotion, uh, na nakikita ni Archbishop na parang naiiba na yung takbo ng, ng celebration because of so many uh, civic activities na pinapasok sa celebration ng Peñafrancia. So what he is asking is uh, that the city government try to examine if these activities are uh, helping the Peñafrancia devotion or not. Uh, nakakaabala ba yun sa mga pilgrims, and which is really important, yung spiritual aspect at saka yung tinatawag nilang may civic aspect daw. Ang sabi ni Archbishop sa bagay na yan is, huwag naman alisin yun. Hindi naman sinasabi niya na alisin lahat yung mga ganong mga uh, activities, civic activities na pinapasok. Ang sinasabi niya lang is try to examine kung ito ay nakakatulong o hindi. So, nasa kanilang judgment na yun kung ito ba nakakatulong o hindi, edi Uh, kung hindi maiwasan na alisin ito, it try to put it in proper context, yung sa, sa tamang panahon, tamang lugar.
Totoo po yun at inamin namin yun po. Nung ako po yung sumulat kay Monsignor Legaspi, ang sabi ko yung strong, isa sa pitong street party last year had a problem. Pinag-aralan po namin kung ano yung problema. At sabi namin, hindi na mauulit. Yung Our Lady of Peñafrancia nasa cathedral, all roads leading to the cathedral should be free of any obstruction. Pag yung, uh, yung uh, Our Lady of Peñafrancia nasa Basilica, all roads leading to the Basilica should be free of any obstruction. Ang katunayan, meron pong isang beer plaza na nandun sa bus terminal. Eh yun po ang katunayan, halos araw-araw yun. Wala namang perwisyo. Ibig sabihin po, uh, palagay ko kailangan lang i-manage ng maayos. And I think that